Agoy, nasa kusina pa rin ang kumare nyo, mga maring. Kay kasama pa nga ito sa nirecord kong video na umabot siya ng 29 minutes, mga maring ba, at ang sabi ko din sa inyo na hati-hatiin ko lang para hindi ako maubusan ng pang-upload. At dahil tapos na nga ako sa sala magligpit, mga maring, at dito nga sa kusina ay natapos na rin. Kaya ipagluto ko na ng ulam pang almusal itong dalawa kong anak, mga maring, dahil nagutom na nga itong aking bunso, panay na nga siya reklamo. Paano naman kasi tinanghali ako ng gising dahil nagsalig ko ditong kumare nyo, mga maring ba, kinabukasan ay walang pasok dahil Sabado nga. Maong abdan jud sila kagutom ni akong mga sakop tungod sa akong kalaki gabii. Ug mao ni timailhan nila, mga maring, kung gutomon kay magsige na lang jud na sila sud gawas aning kusina.
<laughs> Oh, no, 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 no.
At para makabawi ay pinatimpla ko na si asawa ng juice para kapartner nga nitong itlog corned beef na pinaluto ni Bunso. At muntik ko na nakalimutan na may ininit pala akong humba, mga maring, para sa aming dalawa ni asawa. At naalala ko lang, mga maring, kung saan patapos na si asawa kaya ang sabi niya, wa daw ko'y klaro.
No, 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 no. <laughs>
Maong ako ra jud natagbaw og kaon sa humba nga akong giinit, mga maring. Kay itong asawa ko, mga maring, ay hindi din kasi ito ka sa sudan ba. Ay okay na yun sa kanya yung isang hiwa. Kaya lagi ko nga binibiro itong asawa ko ba dahil sa sobrang katihikan niya nga sa pagkain ay sabi ko sa kanya ay madato na tayo nito ro.
Oh my God! Wow!
At lagi naman akong sinasagot ng asawa na mura. Totoo, mga maring, hindi talaga ito ka sa sudan ng aking asawa ba. Okay nga lang yun sa kanya, yung isang itlog lang na ilaga, mga maring. Ay naku, hindi na yan naghahanap pa ng kapartner. Hindi yan siya katulad sa iba na malakas sa ulam. Kaya tipid na tipid kami sa ulam, mga maring. Minsan nga, pag bumibili kami ng 1/4 na lechon baboy, naku, nasisiraan pa yan, mga maring.
What?
Oo, tama yung sinasabi ko sa inyo, mga maring, hindi kami ganun kahangol sa lechon oy. Yung 1/4 na binibili namin, minsan ay talagang hindi pa namin yan mauubos, apat kami ang kakain. Kaya ito din dalawa naming mga anak, mga maring ba, pag nakakain na yan sila sa almusal ng lechon, pag sa tanghali, mga maring, nagpapaluto na yan ng itlog. Ayaw na nilang kumain sa tira naming ulam. So ganun yung ugali nila, mga maring, mga hilason ba. <laughs> Gugustuhin pa nilang mag-ulam ng pansit canton o di kaya itlog, mga maring. Kabaliktaran nga kami ng mga anak ko, mga maring, dahil ako kabuhion man ko mukaon na ng pansit canton, mga maring oy. Dahil siguro naumay na ako sa kakakain ng pansit canton noong doon pa ako sa aking kapatid sa Maynila, mga maring. Lagi namin yang ini-snack ba, kaya siguro nabuhong ko sa bahoan ng pansit canton. Mas pilion pa nako ng magsud-an ko og usa ka pas-ang kamunggay, mga maring, kaysa magsige ko og pansit canton. Og dahil mahaba na nga itong litanya ko, mga maring, no, naikwento ko na halos lahat ng aming talambuhay, mga maring. Kaya balik na tayo dito sa aking video. Sa wakas ay natapos na rin ako dito sa lababo, mga maring, sa kakadaldal ko sa inyo, no. At ito na nga, ligpitin ko na nga itong mga plato na hinugasan ko noong unang-una doon sa part 2. So, sa part 2 na hinugasan ko, mga maring, dito ko sa part 3 liligpitin. Kay kung i-edit ko itong isang video ko, tapos isang upload lang, ay naku, mga maring, sayang naman yung mga ano ko dito, no, mga excess ng aking video ba, na effort din ako sa pagre-record ko, di, ang ginawa ko, dinivide-divide ko. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!